Magandang hapon po sa inyo lahat. Ayan. So nandito po ang Inay Banak, malapit po sa kalsada at kung tatanungin nyo kung bakit, dahil sa hirap po ng parlor ngayon, ay minabuti muna ng Inay Banak na magtinda <laughs> ng kung ano-ano para mabuhay, syempre! So may dala pa akong plastic. Ayan. So hinihintay ko po ang ititinda kong lansones. So, katiwala po ako ng kaibigan ko na magtinda ng lansones na native. So hintayin ko po at kita-kita po tayo sa pagtitinda at talaga naman. Hindi po ako nahihiya na magtinda dahil ito po yung bubuhay sa akin sa pagkakataong ito. Talaga napakahirap po ng <laughs> sitwasyon ko ngayon. Kalsada yung dadating na ititinda kong lansones. Ayan! Diyos ko, ang Inay Banak. Magtitinda na! Ayan, kukunin na po ang lansones. Aba! Ayan!
6 kilo yan.
Ha?
Ang babayaran mo lang sa akin, 25 kilo.
Ah.
Oh, ayan, nakalagay.
Ilang kilos ito? 25.
Oh, 26, 25 ang babayaran mo.
Okay, sige, sige. Salamat.
Papalaki sa kilo.
Ay, hindi. Naku, Diyos ko. So, ayan, lansones. Binigay na sa akin. Salamat, be. Ah. Ay, Diyos ko. Ayan, nakahiram na po ako ng timbangan dito sa panaderya, mga kaibigan ko po. Ayan, Diyos ko. So, magtitimbang na po ang Inay Banak ng mga lansones. Maraming salamat sa iyo. Ang pangalan mo?
Ha?
Carl? Ayan si Raymond. Salamat, Raymond. Pak. Bibili ko lansones. Oh, wow. Negosyante. Hindi ako mahihiya kasi ito ay mas marangal na gawain. So, ayan, titimbangin ko na. Diyos ko! Ayan. At saka, Diyos ko po, napakatatamis talaga. Ang lalaki ng mga hibla. Hibla, butil pala po. So, unahin po natin ang manager ng bakery. Siya daw po bibili ng 1 kilo. Ako po'y masaya kahit paano po ay nakapaghanap buhay ang Inay Banak. At the same time, syempre marami mga kaibigan tumutulong rin sa akin dahil sa hirap din naman sa parlor, kinuha ko na ito ay titinda. So, yung manager po ng panaderia. At ang nakakatuwa po ha, ito po ay 26 kilo. Ang babayaran ko lang po ay 25 kilos. Okay. So, syempre, pag negosyo po, wala akong mga rese-reseko kasi malulugi ang Inay Banak.
Yan, okay.
Oh, okay.
Ito kay manager. Ay, ito si manager! Ayan. <laughs> Oh, manager, 1 kilo po, 100 lang. So, dahil mga kaibigan ko, 100 lang ang bigay ko. <clears throat>
Stop na!
Ayan, Diyos ko, ang bilis maubos ang paninda ng Inay Banak. Nako, Diyos ko, ah. Aba? Naubos din ang Inay Banak. So, malalaman po natin kung tumubo ako. Diyos ko. Ang dami tikim. Ah, mahirap naman tumanggi kasi mga kaibigan po.
Siya dyan, titikman niya pa isa-isa.
Ah.
Hindi bale kung pa isa-isa.
May natitira pa. Sana naman po ay grabe. So sa isang kahon po, ayan po is, ano, tatatlo na lang po ang natitira. Ano po sa aking paninda, Diyos ko po, at talaga naman nakakatuwa at ako'y tumubo po ng 500 pesos! So hanggang dito lang po ang aking pagbablog at maraming maraming salamat at kahit po ako pailan-ilan ang pag-post ng aking mga video ay talaga namang nagsusumikap ang Inay Banak para magkaroon po ng panonood kayong lahat. So hanggang sa muli po, maraming salamat. Bye-bye!